Oh, ayan pa yung issue na tinatanggi ni Congresswoman Quimbo. Hoy, Congressman Quimbo. Galing po ako sa Kamara. Hindi ko po kinakailangan si Sass para sabihin na mas matindi ang extraordinary expenses. Kasi sa katunayan po, lahat ng tinatanggap nating pera dyan sa Kamara, wala na pong liquidation. Hindi lang po extraordinary expenses. Magpakatotoo kayo dyan. Nung ako po ay kongresista, 2 taon naman ako nakaupo dyan, wala pong liquidation ang mga budget na natatanggap ng mga kongresista. Pinipirmahan lang natin ng certification. Mas matindi pa po ang proseso at ang patakaran dyan sa Kamara. Naging kongresista po ako, pinirmahan ko yung mga certification na yan. Nung bago ako, sa totoo lang po, ang dami nag-a-apply yung mga dating staff na mga nawala ng kongresista. At ang palagi nilang sinasabi, kailangan nyo kami sa liquidation dahil mahirap ang liquidation. Mula po nung 17th Congress, tinanggal na po yung liquidation. Certification na lang. Yan ang extraordinary expenses ninyo. Confidential and extraordinary expenses. Lahat ng natatanggap ng congressman. Magkano yan? Nung panahon ko po, kasama ang sweldo, 700,000 a month. O, kasama na lahat yan. Supplies, travel. Pero actually, may mga itemized lang yan. Ang katotohanan yan, binibigay ang buong cash. Pipirmahan mo lang ang certification na ginastos mo yan. Wala nang kinakailangan pa. Wala nang liquidation. Nagulat ako kasi nga, nung nandun ako bago, nung mga unang araw ko, awaw, ang dami nagsasubmit ng resume. Ang palagi nilang sinasabi, sanay kami mag-liquidate. Tinanggal na po lahat yun mula nung 17th Congress. Lahat po ngayon, confidential fund, lahat yan, miscellaneous expenses sa Kamara. Magpakatotoo kayo dyan dahil ako'y galing dyan, pwede ba? O gusto niyo, isiwalat ko pa kung saan galing ang mga ibang kita ng congressman. Eh ako naman, di ako nakinabang dyan eh. Dahil miski nakakuha ko ng budget, ninanakaw naman ng mga district congressman, na kontrolado ang district engineer. Oh.
Pero hindi naman lahat, attorney.
Sige, gusto niyo, mag-episode tayo, special episode with blackboard. Kung saan niyo kinukuha ang mga kita ninyo. At kung bakit nagpapakamatay kayo maging chairman ng commission ng Committee on Appropriations. Sige, siwalat natin kung magkano ang proyekto ng mga speaker at magkano ang mga kinikita nyo sa kada piso na ginagastos para sa infra. Gusto nyo? Ah, personal knowledge yan. Hindi ako gaya ni Sass na nagtatanong. Karanasan ko. Nakita ko personal. Itigil ang kasinungalingan. Ang katotohanan, tinatarget nyo si VP Sara.
Grabe, ang lala! Diba mas malala pa pala yung extraordinary funds? Kasi hindi na nililiquidate, certification na lang. Grabe, no? Ngayon ko lang naisip, sobrang kawawa si VP Inday Sara kasi Si VP Inday Sara, kailangan pa niyang i-defend ang confidential funds. Diba? Kailangan pa niyang i-specify, i-liquidate, ipasa sa COA. Diba? Pinapahirapan niyo si VP Inday Sara. Pero kayo pala dyan sa Kongreso. Grabe! Ang laki-laki naman ng pera nyo! Grabe! Si VP Inday Sara na maganda ang hangarin at purpose niya sa confidential funds, kini-question nyo? Sinisiraan nyo? Inaakusan nyo? Hinihila nyo pababa? Pero kayo na ano ba? Saan ba paggagamitan yung, di ba, yung extraordinary expenses nyo? Saan? Grabe, sobrang nakakaawa si VP Inday Sara kasi kailangan pa niyang manlimos. Kailangan pa niyang i-defend ang kanyang sarili para lang maaprubahan siya sa confidential funds. Na which is, nakaplano naman na lahat ang gusto niyang gawin sa Department of Education na for your information, pinakamalaking ahensya at departamento sa Pilipinas. Na for your information, ang Department of Education ang may pinakamaraming sakop na ahensya. Mag-isip-isip, no? Kaya grabe, grabe, bugbog sarado talaga si VP Inday Sara. Kung ano-ano ang mga pinaggagagawa nyo, panlalait nyo, pang-aakusan nyo, na wala naman kayong pruweba, di ba, na nilustay sa mali ni VP Inday Sara ang kanyang budget. Imagine niyo mga lods, pagtungtong pa lang sa pwesto ni VP Inday Sara, may satellite offices na agad all over the Philippines para yung mga kababayan natin sa pinakasulok, no, ng Pilipinas ay, di ba, malalapitan ang Office of the Vice President. Alam nyo ba, pinatayo niya ang mga OVP satellites sa mga lugar na malalayo para malapitan ng mga tao, di ba, para makapagbigay ng mga cash assistance, medical assistance, burial assistance, di ba? Tapos pupuntiryahin nyo, babanatan nyo, sisiraan nyo, ang dami niyang natulungan, pero pagkakaitan nyo. Wow! Grabe! Sobrang grabe talaga. Grabe, sobrang nakakaawa, no, si VP Inday Sara kasi kailangan pa niyang manlimos, kailangan pa niyang i-defend ang sarili niya. Na whereas tama naman ang kanyang gagawin sa Department of Education. Eh di ngayon, tablahan na. O ha? Kitang-kita ng mga tao buong Pilipinas. May di ba? May extraordinary expenses pala kayo. Grabe, bilyon-bilyon at hindi nyo na pala yan nililiquidate, di ba? Certificate lang pala yan. Approve, release, grabe. <laughs> Di ba? Ngayon nyo, no? Ngayon nyo pabagsakin si VP Inday Sara. Hindi nyo alam anong kayang gawin ng mga supporters ni VP Inday Sara.
Tandaan nyo yan, Tambaluslos. Tandaan nyo yan, Zubiri. Tandaan nyo yan, mga kongresista. Diba? Sa mga House of Representatives. Tandaan nyo yan. Mga oposisyon, mga anti, hindi nyo alam, no? Ano ang mga kayang gawin ng mga supporter ni VP Inday Sara. Kasi sa totoo lang mga Lods, wala ka namang ikakasira kay VP Inday. Di ba? Wala naman eh. Kaya kayo nanggagalaiti at ginagamit nyo na paulit-ulit yung issue na yan, yung confidential funds para ano? Para sirain ang imahe at pangalan ni VP Inday Sara. Pati media, kakonsyabo mo, kakonsyabo nyo, di ba? Imagine niyo sa media, wala pa talaga akong narinig na binalita nila yung mga magagandang nagawa na yung mga burial assistance, mga hindi ko pa talaga narinig sa mga mainstream medias. Ang mga naririnig ko sa media, paninira, confidential funds, 11 days, 19 days. Bistado na kayo. Kitang-kita na ng mga tao sino ang totoong ambisyoso.